Ayan, good morning mga KaTunay. Ayan, so meron tayong ride ngayon. Alright, Wednesday ride. Ano, ayan, kasama natin si Amo Ching tsaka si Amo Angs. Yan, mga KaTunay natin yan. Siyempre, pupunta kami ng Jaen, Nueva Ecija. Kumuha ng naaayon sa mauubos na basura ang on the XADV. Ayan, so
Ayan mga KaTunay, let's go! Sarap pala umangkas sa GS. So ayan mga KaTunay, dito na tayo sa Solano. We're going to Bambang na, Nueva Vizcaya. So sa bypass ulit tayo dumaan, siyempre. Mas convenient dahil pagka sa mismong highway, eh, ayan na, marami ng motorista. You know, up, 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 up. Diba? Para kang hinihele dyan. Oo, oo. Ayan mga KaTunay, we're heading Nueva Ecija na. So, malapit na tayo sa Dalton Pass. Yan, so medyo traffic na dito sa bundok eh. Ayan mga KaTunay, ito na tayo. Dalton Pass. Ayan. Mabuhay Nueva Ecija. Ayan, dito na yung boundary ng Nueva Vizcaya and Nueva Ecija. Let's go, let's go! Ayan, napakaganda ng kabundukan talaga, ano. Yan, mga KaTunay, we're here. Eva Bills Restaurant. Yan, wait lang. At ganun pala ang pakiramdam ng nakaangkas. Ay, yan. Sarap. Huh, grabe. Ganun pala yung feeling ng nakaangkas, ano. Maangawit yung paa mo, ano, kasi hindi gumagalaw eh, nakaangkas ka lang eh. Unlike na ikaw mismo yung nagda-drive, eh, kakambyo ka, pepreno ka.
Ayan, good morning, Nueva Ecija. Ayan, dito na tayo. Eva Bills Restaurant. Dito yung sinasabi kong fresh nilang niluluto yung mga pagkain, ano. Kaya dalawa lang yung ano, dalawang motor lang yung dala namin at nakaangkas ako. Kasi meron tayong kukuning motorsiklo sa Jaen, Nueva Ecija. Yan. Motor ni ano, Kuya Angs. So mamaya pa uwi, syempre ako na yung gagamit sa BM. I got the BM again. Yan. And mga tunay, food served na. Kain muna tayo. Breakfast. Napakasarap. Sarap. So yung mga katunay, tapos lang natin kumain. Ayan. Medyo matirik na ang araw. Ayan, mga 9 o'clock. Pahinga lang tayo saglit and then punta na tayo. So hindi pala sa Jaen yung pupuntahan natin. Diyan lang, dito lang pala sa Muñoz. Yan. So malapit na tayo, nasa around 35 kilometers. Yan. Doon na tayo. Dito na tayo sa ano eh. Pongkan eh. Pongkan. Nueva Ecija. Pongkan pala. Yo mga tunay, let's go! Yan. Gear up na ulit tayo.
Kakabsat. Tapat daw yung bahay niyo rin.
Ayan mga tunay, dito na tayo. Dito tayo mismo sa City Town proper ng Muñoz. Ayan. Saan yung bahay niya? Yan?
Tapat na tapat daw nung kakabsat eh. Eh, yun yung kakabsat yung sa kabila.
Oo, baka yun. Let's go, let's go. Dito na daw. Saan ba yung kakabsat?
Ito.
Ayan. Oh, ito yung bahay niya. Ayan, dito nga. Andun yung ano eh. Andun yung GS sa loob. Oo nga eh. Let's go. Let's go.
Go left.
Nay! Si Tay.
Nasa bukid daw, papunta pa lang.
Oo, kami po yung titingin ng motor niya. Upo.
Po, tumawag po sa akin na pauwi. Opo, galing daw po siya ng bukid, pauwi pa daw po dito.
Opo, nasa bukid.
Sige po, antayin na lang po namin dito.
Baka mga gat na may aso. Sige na ay. Nagpapasabog na?
Pataba.
Ay, kala ko, kun eh. Nanguhuli ng isda tapos pinapasabog eh. Ha? <laughs> Sige na, hintayin na lang namin dito.
37. Pogi, ano? And mga KaTunay, all good na. So, yan. Oh. Ito na yung bagong motor ni Kuya Angelo. Yan. Honda X-ADV. Yan. So, pupunta na kami ng bayan para magpagawa ng deed of sale.
Ayan mga KaTunay. Punta na tayo sa sentro ng Guimba. So ayan mga KaTunay, dito na tayo sa sentro ng Guimba, Nueva Ecija. Yun oh.
ADVX. Dito na tayo. So, ayusin lang yung mga papel and then rekta na tayo ulit. Ha? <laughs> Meron pang isang G ito sa yun. May bahay yung ano, motor niya. Ayan mga KaTunay, goods na. Ayan. Nagkabayaran na. Larga na din tayo. Uwi ng Isabela. Yun, oh. Let's go, let's go. Ayan. So, via ano na kami. Malico.
Bossing, punta na kayo, thank you. Thank you sa nakaka-refresh na juice. Ayan, sarap ng juice eh. Bossing, thank you.
Yun! Welcome to San Nicolas. Ayan, ayan yung bundok mga katunay. Nakikita nyo na. Paakyat na tayo. Ayan mga katunay, nasa langit na tayo. Madulas. Madumi. Basa. May kasalubong. Ayan mga katunay, malabas na tayo ng highway ng Santa Fe, Nueva Ecija. Let's go. Maliko yan, Maliko Matic. Ayun. Highway na, highway. So ayan mga katunay, Cauayan City na tayo.
Woo! Grabe ang biyahe. Sulit! So yan mga katunay, papunta na tayo sa Kuya Angelo. So itong GS, iiwan na natin doon sa bahay nila. Tapos ihahatid niya na lang ako dun sa bago niyang X-ADV. So ayun, syempre, maraming salamat na naman sa mga katunay natin na natapos na namang panoorin itong ating vlog, mga katunay. At syempre, palaging tandaan nyo, palagi kong sinasabi sa inyo mga katunay na mahal, mahal na mahal ko kayong lahat. Hanggat nandiyan kayo, nandito si Noel G para sa inyo at gagawa pa ng maraming video. Ayan. At syempre, maraming salamat din sa nakasama na naman natin na mag-ride today. Yan, kay Kuya Angelo, kay Amo Ching. Yan. Good ride. Napakagandang ride dahil again, na-experience ko ulit ang GS. Yan. Perfect na motorsiklo. Wala akong masabi, speechless sa performance ng BMW GS. Kompleto sa rekado. Yan. At syempre, happy tayo. Isa sa mga katunay na naman natin ang masaya dahil nakuha na naman ang kanyang inaasam-asam na motorsiklo. Ayan, kay Kuya Ang. Grabe, napakagandang motorsiklo. Honda X-ADV 750. Ayan, syempre at pansamantala ko munang puputulin ng ating vlog dito at magkita-kita tayo muli sa ating susunod na vlog. Maraming salamat sa suportang tunay, mga kaibigan. Palagi niyong tandaan mga katunay, Noel G loves you all. Bye-bye.